Naaresto ng P N P S A F ang isang umano'y bomb maker ng Dawlah Islamiyah Hassan Group sa kanilang isinagawang operasyon sa Palimbang, Sultan Kudarat ayon sa ulat ng Philippine National Police o P N P. Sa isang pahayag, sinabi ng P N P na nagsilbi ng tatlong warrant of arrest ang Special Action Force o S A F laban sa sospek noong Martes ng gabi para sa mga kasong multiple murder, destructive arson at terrorism. Na-recover din mula sa sospek ang isang improvised explosive device o I E D. Kinilala ng pulisya at militar ang sospek na si alias Abu Naim, bomb maker ng Dawlah Islamiyah Hassan Group. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Palimbang P N P ang sospek at nakatakdang iharap sa R T C Branch thirteen sa Cotabato City na naglabas ng warrant noong twenty twenty-one. Pinuri naman ni P N P Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior ang S A F matapos ang limang oras na operasyon laban sa sospek. Dagdag pa ni Nartatez, ang mabawasan ng isang terorista sa bansa ay napakalaking tulong para mapanatili ang kaligtasan ng lahat. Ayon sa P N P, patuloy nilang pinagtitibay ang kooperasyon sa Armed Forces of the Philippines o A F P at iba pang ahensya ng pamahalaan sa kampanya laban sa mga high-value target mula sa malalaking grupong banta, lalo na sa Mindanao. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.